Hello guys! Panibagong araw, panibagong video tutorial ulit tayo. So welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video guys, gagawa tayo ng poster. Papakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng mga N B A poster kay Canva. For example, example lang naman to. Para may idea kayo if ever na may magpagawa sa inyo ng ganitong style ng poster. So yung size na gamit ko ay eight inches by twenty-four inches. So nandito na tayo kay Canva tutorial. Ang gagawin natin is lagyan natin to ng design, ng color, yung background niya. So sa elements, then, ang gagamitin kasi nating player ay si LeBron James. Gradient violet. Graphics. Kasi di ba guys, ano, tawag nito? Um, nag, nag, violet and yellow kasi di ba ang Lakers. Kaya ganito yung gagawin natin. And then, gradient yellow. Ayan. Lock natin. Para hindi natin sila magalaw. Then after that, nakapag-upload na kasi ako ng picture ni LeBron James. Nung nakaraan pa. Kasi nung nakaraan ko pa sana siya gagamitin. <clears throat> Ayan, ito, kunwari. Background remover natin siya. Tapos lakihan natin. Dito natin siya sa center ilagay. Naka-center na, hindi pa. Ayan. Tapos, text. Add tayo ng text. Ang gagawin natin ay LeBron. Tapos, patayo natin siya. ninety. Ano kayang magandang font? <coughs> Alam ko may Sports World eh. Ayun. Tapos, duplicate nyo to guys, yung name. Ayan. Tapos yung isa, lalagyan natin ng effects na halo. Tapos itong walang effects guys, i-layer natin siya, i-send to back. Ay, send to backward lang pala. Pag send to back kasi, mapupunta siya sa back na itong violet. So, send to backward lang para mapunta lang siya sa likod ni, ng, ni LeBron James.
Bakit ayaw niya gumana? Ayan. Tapos, tsaka natin ito ipapatong. O kaya, ibaba pala. Hindi pala mali. Dapat pala. Ulit lang. James pala dapat, hindi pala Lebron. Ayun. Delete natin to. <laughs> Then, lakihan pa natin siya. Hindi ko bet yung font niya. So, magpalit pa tayo ng font. Siguro maganda kung Montserrat lang. Montserrat. Banggi. Si Lebron ay itaas natin ng kaunti. Tapos ang kanyang pangalan ay iangat natin ng kaunti. Tapos yung i-duplicate natin. Yung duplicate natin na pangalan niya, yun lang lalagyan natin ng effects. Gagawin natin halo. And then, papalitan pala natin doon ng font color. Ng font color yung name. Papalitan natin siya ng yellow. Ito din, palitan din natin ito ng yellow. Gawin natin siyang violet kaya. Yun o. See? Ayan. Tapos, liitan pala natin itong si Lebron, guys. Nandyan lang sa kanyang name. Ayan. Tapos ang kanyang number ay twenty-three. Mag-text tayo ulit, add a heading. twenty-three. Then, lakihan natin. Try natin sa three hundred. Lagay tayo ng effects. Or, gawin natin siya. Ito na natin itong violet. Tapos, mag-add tayo ng isa pang picture ni Lebron. Bawasan natin yung transparency ng picture niya. Tapos, mag-upload pa tayo ng isa niyang picture. Ayun o. And then, background remover. Dito naman natin ito ilalagay. Try natin siya i-flip.
Tapos edit. Try natin maglagay ng glow. Effects. Parang mas maganda pag wala na. Yung transparency nito guys, bawasan natin. Para ma-edit niyo yung lock nyo kanina, i-unlock nyo lang siya. Ayan. So, that's it. Ganyan guys, kadali lang gumawa ng poster kay Canva. Diba? Minsan may mga, baka may mga client kayo na gusto magpagawa ng ganyang poster. At least may idea kayo. Tapos pwede niyo pang paganahin yung inyong creativity. Kung may mga naiisip pa kayong pwedeng i-add dyan, i-add nyo lang. Pero sa gaya ng sabi ko kanina, simple lang naman yung gagawin natin para sa tutorial na ito. So, meron na tayong poster, post, meron na tayong poster ngayon ni LeBron James. So, ganyan lang kadali gumawa ng poster kay Canva. So, once again, thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and share this video, pati yung aming page sa YouTube, Graphic Design Daily. Don't forget to like and subscribe. And then, stay tuned guys for our next video tutorial. Bye! Ingat!